Uh, good morning mga kaswertres for today's uh, live kay compute na sad ta sa mga posibleng manggawas sa three D Lotto karong adlaw, May three, twenty twenty-five. Ug bag-o pa lang ka sa atong channel, please like and subscribe para ma-notify ka ug ma-update ka sa mga bag-o na tong ipang-upload kada adlaw about sa three D Lotto Swertres. Ug sa dili na madugay kay mag-recap ta sa result gihapon. Grabe no. Ang mga resulta gahapon gipang sindikato o gipang slayran jud ang atong mga gipanghatag nga kombinasyon no. Karon mag-recap sa ta sa result gahapon. Okay. Previous result May zero two. Okay. Sa two P M ang nigawas gahapon sa two P M no kay three six zero. Grabe ni numero ha. Ang atong nahatag ani gahapon kay two six zero. Ato pa itong gipa-target rumble no. So grabe gis-, gislayran jud kanyo tres. Gislayran jud. Karon mobawi ta karong May three, twenty twenty-five og sa alas singko nga resulta gahapon. Ang resulta gahapon sa alas singko is zero two five, which is atong nahatag gahapon is kani zero six five. Di ba? Naghatag ta gahapon og zero six five. Sindikato na pud ang size sa dos. Grabe gid. Kay bawi ta karon no. Ug sa alas nuwebe gabi eh, ang resulta kay three two one. Eskalera. Kay numdum mo atong nahatag nga eskalera duha ka adlaw zero two one mo na nahatag natong eskalera no, pero wa gyapon. Sindikato gyapon natong zero sa three. Okay, maningkamot ta nga makadaog ta karong adlaw, May three. Hatag ta og kombinasyon, pili'i ra ni ninyo kay medyo ubay-ubay ni kay wa man koy gadubli gihapon. So murag naa pod ni, pero pili'i ra man ni ninyo unsay duol sa inyong dughan ani. Okay.
Og sa bag-o pa no, palihog ko og like and subscribe aning atong uh, YouTube channel kay aron ma-update mo kada adlaw sa atong mga ipanghatag. Okay. Hatag na ta. Naatay V I P number. Kaning mga nambira is base ra ni sa atong komputasyon, no. I-compute ra ni nato ni mga nambira base sa mga resulta gahapon. Everyday maghatag ta og mga uh, possible nga manggawas kay mao ni atong mga na-compute. Okay. Ang una natong numero nga na-compute kay kani two three zero. Ang balikon two three zero. Target rumble last two three zero. Okay, screenshot ninyo no, kaya aron di mo makalimot. Ang ikaduha, base sa atong komputasyon, ang ikaduha nato nga numero nga na-compute five two six. Target rambuli last two two six. Kani mga nambira no, nindot ni kay na-compute ni nato unya pagtan-aw nato sa atong guide, dikit kayo siya no. Dikit kayo siya sa mga result. Okay, screenshot na kaya aron di mo makalimot. Uh, shout out ko sa atong mga viewers no. Okay, manag screenshot. Ang atong ikatulo nga V I P number kani I love you one four three. Nindot kayo ni no nga numero kay ang resulta gabi is three two one. Kinaduulan kayo ni sa base sa atong compute naa gud naa jud siya na atong pasakay nga four. So target rambuli last two four three.
Dikit kayo ni sa atong resulta gabi nga three two one. Unya ang atong pasakay ani is four. Targeti na rambuli. Kay nindot kayo ng numero ha. Ug ang ikaupat na to nga numero. Ayaw kumpiyansa eh. two seven one. Targeti rambuli. Last two seven one. Tikit gyapon ni sa resulta gabi eh, nga three two one. Atong pasakay ani is City. City atong pasakay ana. Mao nang respetari guys, respetari. Piliin ni ninyo no ug asay duol sa inyong dughan. Bet responsibly. Ayaw kag kayo daghanag taya or respetaran ninyo tanan mas labing maayo. Bahala ginagmay no, at least nata kanunay ba. Okay. Screenshot. Og natay isa last sa atong V I P number. V I P number nato last kani nindot ning numero ha. Kaning numero ha is hot number ni siya no, hinggawason ni siyang nambera. Kani two five seven hinggawason mo ning nambera base sa niaging buwan. Kaning nambera targeti rambuli. Ah, last two five seven. Ah, base ni sa resulta gahapon sa alas singko no, dikit ni kayo. Unya ang atong pasakay ani siyete gyapon. Mao na atong pasakay. So mao na nindot ning numero ha jud. Promise kay hinggawason jud ning numero ha ni. Pwede ni ninyo maintain nun. Ug ganahan laman mo aning numero ha. Okay, screenshot. Kay natay kani at maghatag tag cold number. Bas, ah, pasabot sa cold number is kanang dili hinggawason sa mga niagi ba, wala ning gawas sa mga niagi. So possible karon ning mga karon ning buwana manggawas or karong mga adlaw manggawas ni. Cold number nara ninyo og inyong tay-an ni or respetaran na ninyo, basta nihatag ra ko sa atong cold number. Kani mao ni atong cold number no. What's up? Cold numbers.
Pasabot sa cold numbers, no? Ah, dili kaayo ingon og perminti mo gawas or talagsaon ra siya mogawas ba, pero wa ta kaybaw og karong adlaw or mga sunod semana nga manggawas ning mga numeroha. Mao nay pasabot sa cold numbers. Ang hot numbers gani is perminti na siya manggawas sa mga past nga mga result. Nya karong buwan na perminti na siya manggawas. Pero kani wa ni kagawas sa mga niaging buwan. Possible nga karon ni manggawas kay wa man ni kagawas sa niaging buwan. So una na tong cold numbers. Natay upat ka cold numbers, no. Ang atong uh, una nga cold numbers is kani seven zero four. Kana ug ganahan mo motaya ani target rambule last two zero four. No? Nindot ng numero ha. Og napa isa ay kaduha nato nga cold numbers kay seven three zero. Wa ni nanggawas atong pasakay naa city. Targete rambule last two three zero. Kani wala jud ni nanggawas sa mga niaging buwan. So possible karon sunod adlaw or basta kay mao ni atong mahug nga cold numbers. Kay kani mga nambira murag talagsaon ra nga mogawas ba. Pero wa ta kaybaw og mogawas nirong panahona. Okay. Ang atong ikatulo nga cold number mao ang three one zero. So kaybaw ko daghan ga-maintain aning nambera. Wa pa ni siya kagawas karon pero makagawas ni ron daghag mabuto. Daghag makabuto jud ani target rumble last two one zero. Ug ang ikaupat talagsaon jud ni mogawas two five nine target rumble. Ug ga-maintain mo aning mga nambera palihog ay, ayaw ninyo biyai, no? Ug ga-maintain mo aning mga nambera ayaw ninyo biyai kay mogawas ra lagi ni. Okay. Og mao tong mga nambira, no. So palihog ko og comment og unsay inyong ganahan nga number. Kay aron makaibaw po ng uban sa mga ganahan ninyong number sa atong mga gipanghatag. Okay, ayaw kalimti og like and subscribe sa atong YouTube channel kay aron uh, ma-update gyapon mo sa mga ipanghatag nato ugma pohon nga mga number. Mag-compute ta base sa result sa mga previous result. Mao na itong computon.
Og mao ra to no, daghang salamat og God bless sa tanan. Unta makadaog ta ron kay aron natay pambugas.